Si Pia Wurtzbach nagpasiklab ng beauty sa SONA pero kinuwestiyon ang kanyang pagdalo. Kinatuwa ng netizens ang ganda ni Miss Universe twenty fifteen Pia Wurtzbach sa pagdalo nito sa State of the Nation Address ng Pangulo kahapon. Suot ang magarang Pilipiniana na gawa ng Filipino designer na si Mark Baumgartner. Hindi tuloy maiwasan ng publikong questioning ang intensyon ng kanyang pagdalo rito. Ani ng isang reactor online, ba't ganon? Parang ginawang red carpet pa rin yung SONA. Ano yan? Passion? Say parang isa. Ano nga ba ang eksena dyan ni Pia? Ganito yan mga classmates. Ang isa pong tulad niya ni Pia, syempre beauty queen, proud ang Pilipinas, diba? Siya nanalo two thousand fifteen na Miss Universe. Syempre po, kaya siguro naimbitahan siya. Si Pia po hindi na dapat kino-question. Hindi naman po pupunta dyan ang isang Pia Wurtzbach kung walang nag-invite. At saka nang dumating po siya dyan, kasama niya si O W A Administrator na ayan po. So, ibig sabihin, yan, connected po yun. Isa sa mga uh, nasa gobyerno, yung pong nag-invite sa kanya. Kaya dumating si Pia. Wag na po natin question. At saka dapat po matuwa tayo dahil, di ba, si Pia Wurtzbach ay proud ng Pilipinas dahil siya ay Miss Universe. Kagaya ko po, ako po naging Miss Universe ako. Yung meron kaming contest ng mga tabloid columnist. Ako po ang nag-title. So kung ako, imbitahan din po bilang Miss Universe ng Gay Barako, atin din po ako sa SONA. Kaya wag na po natin questionin si Pia. Deserve niya pong pumunta dyan. At talagang ang ganda-ganda yan, nakalugay yung buhok niya, di ba? At dumating na po ang ating classmates na late, di ba? Ganun sa klase, may nalilate talaga. At ito na po, ang class president, walang iba kundi ang aking B B F na si Rodel Fernando na late na late. Matatapos na ang show, charos! Talagang ganun sa mga klase, di ba? Minsan may nagkakati, minsan may nalilate. Ito naman po, late na late. Pero still, dumating pa rin po at hindi ako pinabayaan.
Ay, grabe.
Kaya ang ating class president, my best friend, Rodel Fernando.
Yes, good afternoon po sa inyo lahat. Sorry po, na-traffic po ako. May mga daanan po ako sa N L E X na may ano pa, traffic.
Yes, kaya yes, naiintindihan kita, my better.
Thanks B F F. Ah. <laughs> Mm.
Siyempre, dapat umalis ka ng maaga para hindi ka matraffic.
Actually, yung oras naman yun ng oo, oo, mm, mm, yeah, mm,
Siyempre, umalis ka ng maaga naman, di ba? Alam mo na ba yung oras ng layo ng pagpara? But still, ang mahalaga po ay nandito ang aming class.